Posibleng pagkatap sa illegal nga drogas ning Kapaskuhan ang gipangandaman nga masumpo dayon sa Talisay City Police. Mga drug surrenderee gipahinumduman nga likayan nga malambigit niini. Report ni Femary Dumabo.
Gituyo sa Barangay Biasong, Talisay City nga ipahigayon ang Badak Initiated Drug Symposium ning buwan sa Disyembre. Napanantawan sa chairman sa Committee on Peace and Order sa barangay nga taas ang posibilidad nga madani sa tentasyon sa paggamit sa illegal nga drugas ang mga drug surrenderee. Ilabi na nga taas ang mga adlaw sa holidays.
Ang pinaka-peak gyud namo nga kinahanglan mi maka drug symposium is kaning December kay ang kana magong drogas god seasonal sa na siya. Kung adunay mga holidays sa lagmitan, mga kanang kuan gud namo mga bonus, so daghang kwarta mga tao, daghang ikapalit. So this is one way namo nga mabuhat nga i-remind sila nga likayan ang maong drogas.
Adunay 80 ka mga drug surrenderees ang Barangay Biasong ug kaupat sila mo pahigayon og drug symposium matag tuig. Usa sa 11 ka barangay sa Dakbayan sa Talisay ang Biasong nga nadeklarar na nga drug cleared. Samtang subsob nga anti-drug operation usab ang himuon sa Talisay City Police ning holidays.
Pagpupulong sa ating mga ibang operatiba, not only here in Talisay, no, para sa interoperability. Mas maganda magud nag interfusion mi, inter sharing para kung mag-overlap yung ibang mga criminal elements na pupunta dito sa area namin, eh pwede namin sila matulungan.
Mas daghang kapulisan usab ang gipakatap sa kadalanan, ilabi na sa mga dapit nga dagsaan sa mga tao. Hugot ang pakigalayon usab sa Talisay City Police sa mga tindahan, money remittances ug uban pang business establishments aron kalikayan ang mabiktima sa kawat.
Dalawa lang naman yung patutunguhan nila pag may gagawin sila, either makulong po sila or otherwise, no? Hindi na natin po babanggitin yung otherwise. Pero mas maganda po itigil na lang po yung intent nila kasi as I mentioned a while ago na pinortify po talaga namin ang ating security preparation.
Uban ni Cleofer Lumayag, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.